Late ako nagising ngayon kaya hindi na ako nakakain sa bahay. Di na kasi ako nasanay na maaga yung pasok. Palit-palit kasi yung schedule namin, minsan pang tanghali, minsan pang umaga. Medyo nagmamadali na nga ako sa bike kasi anong oras na. Dumaan talaga ako sa lahat ng shortcut na alam ko. Buti na lang wala masyadong tao ngayon kaya nakadaan ako sa highway. Pero maaga naman ako nakarating ng Kaisha. Dating ko nga, nag-temperature check agad ako. Pagdating mo, isa sa pinaka-importante kailangan mong gawin is vacuumin yung sarili mo. Para hindi masama sa loob kung ano man yung dumi na dala mo. Pasok ko nga, nagbihis agad ako para makapag-umagahan na. Dala na lang ako ng tinapay, buti na lang may libreng kape dito. May 20 minutes pa naman ako para kumain at magpahinga. Pagkakain ko nga, pumasok na agad ako sa locker para magbihis. 5 minutes before, dapat nasa loob ka na kaya pumasok na ako. Lumabas na ako ng alas 12 kasi pinag-lunch na ako. Habang nagbibihis ako, lumapit nga sa akin si Tomioka-san. Meron siyang inabot sa akin na chocolate, tinatanong niya kung kumakain daw ba ako noon. Siya yung okasan na halos araw-araw nagbibigay sa akin ng pagkain. Pagkabihis ko nga, nagpunta na agad ako sa QK room para mag-lunch. Wala nga akong kasabay ngayon kasi maaga ako kumain. Patapos na nga yung lunch break ko, lumapit sa akin si Hamada-san.
ここまで。
うん。うんね。綺麗だもん、スワーっとスラスラってしたの。ねえ。これは大変だわ。
Araw-araw niya sinasabi sa akin na pagupitan ko na yung buhok ko kasi sobrang haba na daw. Alas 4 na nga, lumabas na ako kasi uwian ko na. Inuwi ko nga yung uniform ko kasi yasumi ko naman bukas para malabhan ko din. Labas ko nga, grabe yung init, palong-palo. Hirapan nga akong hanapin yung bike ko sa dami ba naman kasing nakapark. Eh pareho kasi kami ng itsura ng bike. Mag-isa nga lang ako uuwi ngayon dahil halos panggabi na yung iba. Nadaanan ko pa nga si Okasan na nagdadamo. Maya-maya naman nakita ko din si Otosan, nagdadamo din siya. Natuwa nga ako sa pananim ni Okasan, ang gaganda. Pauwi na nga ako, napansin ko ang dami nagdadamo ngayon ah. Pauwi na nga sana ako pero dumaan muna ako sa Apita kasi nakita ko ni Nami. Inaya niya ako sa Saizeriya para kumain. Ulit-ulit lang naman ino-order namin dito kasi ito lang naman yung gusto namin talaga. Katapos nga namin kumain, naisipan na rin namin umuwi. Pag-uwi ko nga, nakatulog ako. Nagising lang ako kasi kumakatok si Nami. Meron daw siya niluto para sa amin ni Ate Rona. Nagulat nga ako kasi sobrang cravings ko to. Ang galing niya talaga magluto. Nalibre na naman ako sa dinner. Pero dahil may pasok pa ako bukas, naisipan ko na ring matulog. Shoutout nga pala kay Althea Christine, kay Ninang Noraline Capanas, DC May at sa baby niyan si Candice, Romel Alarcon, kay Mama Risa, at shoutout dyan sa inyo sa Macau. Shoutout din pala kay Joy, Jella Zacarias from Bulacan, Judy Magno, Marie July, at kay Janice. Shoutout po sa inyo lahat! Yun lang naman. Salamat!